Sino nga ba si Ayatollah Ali Khamenei? Marami ang nagtatanong kung bakit mas makapangyarihan pa si Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei kaysa sa presidente ng Iran. Isinilang siya noong Abril labing siyam, isang libo siyam na raan tatlumput siyam sa Mashhad, Iran, mula sa isang simpleng pamilyang relihiyoso. Bata pa lang, malapit na siya sa relihiyon, apat na taong gulang pa lang ay nag-aaral na siya sa Quranic School. Sa edad labing isa, nagsimula siyang magsuot ng kasuotang cleric at sa labing walo, nagtungo sa Iraq para sa mas mataas na pag-aaral. Pagbalik niya sa Iran, naging aktibo siya sa mga protesta laban sa dating monarkiyang Shah Mohammad Reza Pahlavi. Anim na beses siyang inaresto, nakaranas ng torture, ngunit hindi siya tumigil sa pagiging aktibista. Sa ilalim ng impluwensya ni Ayatollah Ruhollah Khomeini, isa siyang pangunahing personalidad sa isang libo siyam na raan pitumput siyam na Islamic Revolution na nagpabagsak sa Shah at nagtatag ng Islamic Republic. Noong isang libo siyam na raan walumput isa, siya ay naging pangulo ng Iran at matapos mamatay si Khomeini noong isang libo siyam na raan walumput siyam, siya ang humalili bilang Supreme Leader ng bansa, ang pinakamataas na posisyon sa Iran. Bilang Supreme Leader, hawak ni Khamenei ang armed forces, judiciary, media, elections, at maging ilang bahagi ng ekonomiya. Pinalakas niya ang Iran's Revolutionary Guard at tinutulan ang impluwensya ng mga kanluraning bansa tulad ng Amerika, Britain at Israel. Kilala rin siyang taga-suporta ng mga militanteng grupong Hamas, Hezbollah at Houthis. Noong Hunyo labing tatlo, dalawang libo dalawampu't lima, inatake ng Israel ang mga nuclear sites ng Iran. Matapos nito, bigla na lang nawala si Khamenei sa publiko at maraming haka-haka ang lumalabas kung siya'y buhay pa. Ang kasalukuyang presidente ng Iran ay si Masoud Pezeshkian, ngunit hanggang ngayon si Khamenei pa rin ang may pinakamalakas na impluwensya sa bansa.